Tanghali guys, nandito na po kami sa labas ng bahay. At saka maganda ng simoy ng hangin. Yan yung ano ko guys, oh. Yan yung si Yan Yan, yung kapatid ko at sa yung ate ko. Uh, ang ganda dito guys, oh. Ang ganda ng view. Yan. Oh, nandyan silang dalawa. Yan. Punta tayo dito guys. Tignan nyo. Ganda talaga dito sa probinsya guys.
Ang ganda talaga dito. Ang ganda ng bulaklak.
Oh, tignan mo guys.
Ang laki-laki kaya.
Ito yung bulaklak namin guys, oh.
Guys, oh, maganda talaga to guys. Guys, maganda talaga to. Ito yung
Yan.
Ang, gan- ang laki-laki din ng dahon.
pinakasikat dito na bulaklak guys.
Yan, yung bulaklak namin dito guys. Parang nasa ano ka lang no, parang nasa ibang bansa ka lang guys. Hindi ba ang ganda oh?
Oo nga eh.
Oh, yan. Yan.
Ang ganda ng view dito, guys.
Yan guys. Hi guys.
At madami ding mga punong kahoy. At iba pa.
Ang lamig talaga ng hangin dito guys. Ang ganda talaga.
Sariwang mga
Yan guys, oh, maganda.
Mawawala yung stress mo dito guys.
hangin at sagana.
Yan guys, oh, lakas ng hangin.
Oh, yan. Yan. Oh.
So guys,
Wow na wow talaga. Yan. Tapos, yan makikita mo lahat guys. Yan. Yan yung mga puno lang. Maliliit na mga puno. Tsaka punta tayo dito guys. Pakita ko sa inyo.
at ang dami ng mga ano, no?
Oh, yan.
Nagsilamis. Dami na.
Hmm, yan. At ngayon guys, ay pasensya na kasi hindi kami naka-upload ng video kasi busy kami sa trabaho. At saka busy kami sa pag uh, luluto at pag kahit anong trabaho. At salamat sa panonood guys.